Umuusok na nga ang ilong nitong si Emil dahil nga sa kahit anong gawin niya, dalawang beses nang ginawa, pinasugod niya itong si Terra para lang tapusin ang kanyang hininga. Ngunit ang kanyang mga tauhan ay walang binatbat sa kakayahan nga nitong si Terra dahil magugulat na lamang itong si Terra dahil sa napakalakas niya at kaya nga niyang halos paliparin ang mga tao na tila ba isang mga papel na lamang ito. Walang awa si Emil at hindi nahabag sa kanyang mga tauhan. Matapos itong mabigo ay isa-isa niya itong kinitla ng buhay dahil sa sobrang inis niya at hindi niya mapigilan na mapasigaw na lamang ng malakas at binu- sinisigaw ang pangalan nga nitong si Terra. Sa kabilang banda, galit na galit si Terra sa nangyari sa kanyang lolo. Gusto niyang gumanti kaya naman kahit sa anong paraan ay aabangan niya itong si Emil nang sa ganon ay maipaghiganti niya ang kanyang lolo. Subalit, nangangamba ang kanyang tinuturing na ina na ito ngang si Mona. Sinubukan niya itong pigilan, subalit hindi niya mapipigilan ang galit nga nitong si Terra. Kailangan ay managot umano si Emil sa nangyari sa kanyang lolo. Kaya naman patitikman niya ng galit itong si Emil. Makikita na niya kung gaano kalakas nga itong si Terra dahil uh, kakampi niya ang kalikasan. Maging ang kanyang kaibigan si Akiro ay magugulat sa kamangha-manghang galingan nitong si Terra. Hindi niya sukat akalain na hindi pala ito ordinaryong tao sapagkat nakita niya mismo ang pag-ibektos nitong si Terra. Hindi niya maipaliwanag kung anong meron nga kay Terra at bakit napakalakas pati niya kapag siya ay makipaglaban. Sa kabilang banda, si Tena ay talagang naghahanda. Maging ang kanyang mga tauhan ay binigyan niya ng mga taenga. Nang sa ganun ay uh, madali nitong malaman kung may mga kalaban na paparating dahil batid niya na merong itinakda at lapit na ng palapit ang pagdating nito sa Encantadia. Para na makasigurado sa kanyang kaligtasan ay gagawin niya ang lahat. Tela napapraning na nga itong si Mitena sa pagdating ng itinakda. Samantalang sila Imaw ay nagbunyi matapos malaman na kita nila sa mahiwagang libro na nakikita na nga at lumalabas na nga ang mga kapangyarihan nga nitong si Terra. Kaya naman nabuhayan ng loob ang Encantadia.